Guys, ito po yung ulam natin guys. So, tulingan na paksiw adobo. Kunting prito guys. Guys, kain tayo. Yung ulam po natin ngayon guys, pritong tulingan. Tsaka adobo paksiw na isda na may halong talong, okra, tsaka siling haba. Ito yung favorite natin guys, oh. Ulo talaga. Kung ano to, okra. Hmm? Okra pa lang guys. Mahirap pag ano talaga guys, pag may ano, trangkaso. Sili. Kaya bibili na po tayo ngayon lahat. <clears throat> Uso-uso po ang trangkaso ngayon. Mm. Kalami. Kalami yung ulo guys, oh. Mm. Talong okra. Mm. Best. Prito. Ito masarap na ulam. Talong pa lang, saka okra. Ulam na ulam na eh. Hmm? Sarap ng panulak natin guys. Sipang sipa. Thanks for watching. Please like and share na lang. CLARK nine Vlog. Thank you.